Morning po. Good morning, everyone. For today's content ay naglaga po ako ng salted egg. Ito po ay order bound to Manila sa mga dati kong ka-work. So at the moment ay nilalaga ko po siya. Nakapagsiga na po ako. Yung paglaga po namin ng salted egg ay umaabot po ito ng 7 to 8 hours. So, inilagay ko po ito, inapuyan ko po ito ng 7:30 in the morning. So, pag-ahonin ko na po ito, mga kakabsat, ay hapon na po siya. Para po, bakit ganun kahaba yung pagkalaga ng ating salted egg? Bakit ganun kahaba namin siya nilalaga? So, mga kakabsat, <laughs> nilalaga po namin siya ng mahabang oras para hindi po malansa yung gawa nating salted egg at magustuhan po ng ating magiging customer. Yung mga customer ko po na itong nag-order dito ay mga dati ko pong katrabaho. Hanap-hanap po nila yung salted egg na gawa po dito sa probinsya nung ako ay nag-work pa sa Manila. So yun, nag-decide na tayong magstay ng province for the sake na matutunan natin ang farming at pagmamanage nga ng pag-aalaga ng itik sa pamamagitan po ng So guys, yung lakas ng apoy na to, kasi kakaano ko pa lang, kakasiga ko pa lang dun sa kahoy, ay hihinaan ko po yan once na kumulo na po yung tubig. Once na kumulo na po yung tubig niya, kasi hindi pwedeng consistent na ganyan kalakas ang apoy ang nakikita nyo dyan, na ganyan kalakas kapag kumulo na po yung tubig niya. <coughs> So, hintayin ko lang po siyang kumulo. Plus, magbabawas po ako ng lakas ng apoy niya. Kita ko lang po sa inyo, kakabsat, yung apoy ng itlog natin. Time check natin ngayon ay 1 PM.
Alalay na lang po yung paglagay ko ng apoy mula po kanina. So, nabisi lang po tayo kanina at mayroon po akong ginawa. Init, guys. So, alalay na lang po ako. Naglagay na rin po ako dito ng mainit na tubig. Mainit na tubig po yung inihahalo ko kapag tingin ko kulang yung tubig niya hanggang sa malaga po siya. Bakit po mainit na tubig? Mainit na tubig po, mga kakabsat, kasi para hindi po mabasag yung itlog pag inihalo natin yung tubig. Na rin po dito, kakabsat, yung video ko kagabi. Kasi clinasify ko po yung mga itlog na yan bago gain. Regular ko po yung ginagawa tuwing magluluto po ako ng salted egg, mga kakabsat, dahil gusto ko nga na benta ko na ibenta yung mga binibenta kong eggs at kaya kong sagutin si customer ng diretsahan dahil alam ko sa sarili ko na naklasify yung binibenta kong itlog. Hello everyone! Siyempre, nasa food industry po tayo. So, kailangan bago mo siya lutuin or lagain, ganito muna ang gagawin natin. Para makita natin kung may sira yung egg. And so, ayan. So, ito, wala tong problema. So, mamaya pag may nakita po ako, may papakita ko po sa inyo. Bali, pinapakita ko lang po sa inyo yung maaari po nating gawin kapag gusto nating i-classify yung salted egg na lalagain natin. So, ito ay fresh pa to, hindi pa po siya nalalaga. Bali, lalagain ko po siya bukas. So, bago ko po lagain ay ganito po yung ginagawa ko. Ito yung paraan para maklasify natin na yung salted egg na lalagain natin ay wala po sira at mai-separate po natin yung sirang egg. Yun.
Ito nga yung sinasabi ko sa inyo, mga kakabsat, na sa itlog ay hindi ito minsan nawawala. Kaya bago ko lagain ay chine-check ko po muna siyang mabuti. So ayan o, nakakuha tayo ng medyo may spot na egg na supposed to be hindi natin to makikita kung hindi po natin iilawan.
Yung mga ganitong itlog ang inaalis ko kapag nailawan kong medyo may spot na po siya para hindi na po maihalo sa mga good.
Sample natin. Basag ako ng sample. Ito ay crack. Ayan.
Malapit na. Sample nung dadalhin ko sa Maynila. Usok-usok pa siya. Ayan. Ganda talaga yung quality ng egg kapag kumakain sila ng palay. Oh. Pudot. Papakita ko sa inyo kung paano natin malalaman kung yung salted egg na hinati natin ay magtatagal. Dapat nating tignan pag naglalaga tayo ng salted egg ay ito. Itong puti na to. Pero yung pagkaluto nito guys ay maganda na. Ko namang lakasan ngayon yung apoy. Yan. Let me taste.
Ito lang siya. Pero guys, yung puti nito ay malambot pa po. Fairness. In fairness, gumanda yung salted egg. Sarap. Ang sarap niya. So, dito sa timpla na to, kailangan mong maglagay ng kamatis.
Yung puti niya, malambot pa to. Dapat, ito, mas matigas pa. Dapat ito, mas matigas pa siya dito. Kasi kapag malambot dito, malambot pa dito, kahit na salty yung salted egg, mabilis masira. Para tumigas naman yung ano, yung puti niya, tuturo ko sa inyo. Tara!
Nakikita nyo yung ating lutuan, kakabsat. 'Di ba, mahina lang yung apoy at ang nagiging apoy na lang niyan ay uling. Uling nung kahoy na natunaw dun sa panggatong. So, may apoy pa rin yan, kakabsat. Alalay lang, mainit pa rin siya. So, ngayon po ay lalagyan ko po siya ng panggatong para lumakas ang apoy. Para ito po yung pinakasekreto para tumigas yung puti ng itlog ng itik na nilalaga nating salted egg.
Kumuha lang muna ako ng panggatong para malagyan natin ng panggatong ang niluluto nating salted egg kasi ang kailangan nating apoy para dyan ay napigsa nga apoy para
sample na binuksan ko, okay na siya. So, eto, lalakasan ko yung apoy niya in 30 minutes.
Iha-high fire ko siya. Iha-high fire ko siya. Para ma-achieve natin yung magandang luto bago ahunin. Yung apoy, very high fire po yan. At kailangan po ng ahunin, pwede na to.
Medyo nahirapan lang ako, mga kakabsat, na ahunin ang itlog kasi kailangan kong ingatan na hindi siya mabasag. Medyo mahirap kasi siyang ahunin pag sa kaldero ka naglaga, tas ganyan po yung gagamitin mong panguha sa itlog. At syempre, mausok po yung ating panggatong kaya masakit din po sa mata. Ayun, yun po yung ano, kaibahan pag sa kahoy. Pero yung sa pagluto ng kahoy, higit na malinamnam pag kahoy ang ginagamit nating pangluto. Natapos din tayo magluto, kakabsat. Thank you for watching and ingat po tayo palagi.